Hello mga kakuking, for today's vlog ay magluluto naman po tayo ng bayabas. Opo, bayabas, tama po ang inyong narinig. Ito po siya. Oh. Ayan. Bayabas. Ang gagawin po natin dito, igagata po natin ito. Opo, ginataan po. Pamilyar po ba kayo sa ganitong luto? Bayabas na ginataan? Kung oo o hindi, paki-comment naman po dyan sa baba. Pati na rin ang lugar nyo kung taga saan kayo para malaman ko na rin po kung saan nakaabot tong ating video. So, ang una po natin gagawin ay tatalupan po natin ang ating bayabas. Ayan. Tara, simulan na po natin. Ayan nga po, tapos na natin talupan ang ating mga bayabas. Siyempre, babaakin naman po natin ito para matanggal ang buto. Ayan po, baak na. Tatanggalan naman po natin siya ng mga buto. Ayan po, yung wala ng buto. Habang ginagawa po natin, shout out po muna. Shout out nga pala sa ating mga minamahal na subscriber dyan at sa ating pang mga bagong subscriber. Thank you. Thank you nga po pala sa inyong pagtitiwala. Ayan, simulan na natin ang pagluluto. Ang una nga po nating inilagay dyan ay yung pangalawang gata. Nanghingi po tayo sa palengke at nakakahingi naman po. Kaya nanghingi po tayo para siya yung una nating ipagluluto at isunod na rin natin itong unang gata.
What?
Ayan, luto na po ang ating minatamis na bayabas. Bayabas na minatamis na may gata. Try nyo po at siguradong mapapawaw kayo. Salamat nga po pala sa walang sawa niyong pagsuporta sa Shibet Cooking Vlog. Kaya huwag niyo pong makalimutang mag-subscribe. Thanks for watching.